Nasaan nga ba si Jesus bago likhain ang mundo? Nang pasimula ay nalikha ng Diyos ang buong kalawakan. Ang mundo ay wala pang anyo at wala pang laman. Ibig sabihin, bago ang mga bagay na ito ay wala pang umiiral bukod sa Diyos. Kaya't ang tanong ng marami, nasaan nga ba ang Diyos bago niya likhain ang lahat? Una, mahalagang maunawaan natin na ang Diyos ay hindi limitado sa ating kaalaman. Siya ay labas sa oras at sa kalawakan. Siya ay umiiral kahit wala pa ang lahat ng nilikha. Sinabi nga ni Yesus, ako ang alpa at ang omega, ang simula at ang wakas. Kaya't ang tanong, nasaan si Yesus bago at habang nililikha ang lahat? Alam mo bang ang sagot sa katanungan ito ay ipinahayag mismo sa atin ng ating Panginoong Hesus. Kaya't samahan mo ako hanggang sa dulo ng video na ito upang malaman natin ang eksaktong kalagayan at larawan ng ating Panginoon ng araw na likhain ng Diyos ang lahat at ang katunayan na si Jesus ay ang anak ng Diyos. Ito ay mawabasa natin sa sulat ni Apostol Juan. Ito ay tumutukoy sa panalangin ng ating Panginoong Hesus sa Ama kung saan ipinahayag ni Jesus ang kanyang orihinal na kalagayan bago pa ang lahat. Ang panalangin ay hindi lamang isang komunyon sa Diyos. Ito ay malalim na pakikipag-ugnayan sa Diyos at ito ay isang gawain ng pagpapahayag ng sarili. Kaya't sa panalangin ni Jesus na ito ay mararamdaman mo ang totoong nilalaman ng kanyang puso. Basahin natin ang sulat sa John chapter 17 verse 1 to 5. Pagkasabi ni Jesus ng mga pananalitang ito, tumingala siya sa langit at kanyang sinabi, "Dumating na ang oras. Parangalan mo na ang iyong anak upang maparangalan kaniya." sapagkat binigyan mo ako ng kapangyarihan sa sangkatauhan upang bigyan ko ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa anak. Ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila, ang iisa at tunay na Diyos at ang makilala si Yesu Kristo na iyong isinugo. Inihayag ko sa lupa ang iyong karangalan. at tapos ko na ang ipinapagawa mo sa akin. Kaya Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon ang kaluwalhati ang taglay ko sa piling mo bago palikhain ang daigdig. Ano ang iyong napansin sa huling bahagi ng panalangin? Sinabi ni Jesus na, Kaya Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon ang kaluwalhati ang taglay ko sa piling mo bago palikhain ang daigdig. Malinaw na ang tinutukoy ng ating Panginoong Yesus ay ang kalawalhatiang taglay na niya sa piling ng Diyos bago pa man likhain ng Ang, ang mataimtim na panalangin ay tunay na nagpapahayag ng totoong nilalaman ng puso. Kaya ipinaunawa sa atin ng Panginoong Yesus ang kanyang miti, totoong layunin at ang nakabibighani niyang puso na lubos ang kababaan at pagmamahal sa ating lahat. Ang sulat na ay nagbigay sa atin ng pambihirang pagkakataon upang masilip ang totoong katangian ni Jesus bilang Diyos at ang kaniyang bukal na puso. Sa panalangin ding ito ng Panginoong Jesus ay tinukoy niya ang iba't ibang bagay na magtuturo sa atin tulad ng patungkol sa kanyang kalawalhatian, paniniwala, ang kalawakan, kababaan at pagmamahal. Tinukoy din niya ang malalim na relasyon niya sa Ama na umuugnay sa kaniyang kalagayan bago at pagkatapos ng paglalang sa buong kalawakan. Katapos, sinabi ng Diyos, likhain natin ang tao ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa lahat ng uri ng hayop, mga lumalangoy, lumilipad, lumalakad at gumagapang. Sa bersikulong ito, pinahayag ng Biblia na hindi nag-iisa ang Diyos sa araw ng paglikha. Ang Trinity ay misteryo sa lumang tipan, sabalit ito ay pinahayag sa atin sa bagong tipan na tumutukoy sa Diyos Ama, sa Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo na mahigpit ding itinuturo ng Biblia bilang iisang Diyos sa tatlong persona. Ngayon masasabi natin na si Jesus ay tunay na kasama ng Ama sa araw ng paglikha. Ang sabi ni Jesus, Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon ang kaluwalati ang taglay ko sa piling mo bago palikhain ang daigdig. Nang salitain ito ni Jesus, ipinahayag niya sa atin na siya ay kasama ng Ama sa araw ng paglikha. Ang pagbaba ni Jesus mula sa pagiging Diyos ito ay mas mauunawaan natin kung ikokonsidera din natin ang katotohanan na si Jesus ay bumaba mula sa kanyang kalagayan ng kaluwalhatian upang ipanganak bilang isang tao, upang siya ay magkaroon ng kamatayan at upang maging posible ang katubusan ng ating mga kasalanan. Na mababasa natin sa Pilipos chapter 2 verse 6 to 8 kait siya ilikas at tunay na diyos hindi niya pinagpili tang manatiling kapantay ng diyos sa halip kusang niyang hinubad ang pagiging kapantay ng diyos at naging katulad ng isang alipin ipinanganak siyang tulad ng mga karaniwang tao at nang si Kristo ay maging tao nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan maging ito man ay kamatayan sa krus ito ay matinding sakripisyo at kababaan dahil kinakailangan niyang bumaba sa anyong alipin dahil imposible na mamamatay siya sa orihinal niyang kalagayan. Katunayan, ito talaga ang dahilan kung bakit hindi siya tinanggap ng Israel dahil ang inaasahan nilang Mesias na darating ay ang mag-aalis sa kanila sa pagkaalipin sa Imperyong Roma. Ang inaasahan nilang Mesias ay isang political leader katulad ni King David na magpapalaya sa kanila at magtatatag ng panibagong kaharian para sa kanila. Subalit gaya ng nangyari si Jesus ay dumating bilang isang simpleng mamamayan. Katunayan siya ay pinanganak sa isang sabsaban at lumaki sa bayan ng Nazareth. Kaya hindi sila naniwala na siya ang anak ng Diyos at hindi sila naniwala na si Jesus ay nariyan na bago pa man ng sanlibutan. Subalit malinaw na itinuturo ng Biblia na si Jesus ang ikalawang persona sa Holy Trinity kasama ang Ama at ang Espiritu Santo sa bagong tipan ipinahayag din sa atin ang orihinal na kalagayan ni Jesus. Halimbawa ay ang sulat sa John chapter 1 verse 1. Nang pasimula, naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Ang salita na tinutukoy dito ayon sa konteksto ay si Jesus na nagpapaunawa sa atin ng kalagayan niya bilang bahagi ng walang hanggang pagkajos bago pa man ng mundo. Ito ay katunayan din na si Jesus ay umiiral na sa kanyang kalawalhatian bago pa man siya ipanganak bilang tao. Katunayan, si Jesus ay aktibo sa araw ng paglikha at sa pamagitan niya kaya tayo ay nalikha. Ito ay mabasa rin sa John chapter 1 verse 2 to 3. Sa simula pa ay kasama na siya ng Diyos. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nilikha ng hindi sa pamamagitan niya. Si Jesus ay dati ng hari at hari magpakilanman ng kaniyang walang hanggang kaharian. Sa kanyang panalangin sa Ama sa John chapter 17, ang kaluwalhatian ng kahariang ito ang kanyang ipinanalangin na muling ipagkaloob ng Diyos. Subalit mahalagang maunawaan din natin na hindi lang ito para sa kanyang sariling kagustuhan bagamat nanalangin siyang muling ipagkaloob ang kaluwalhatian. Ito ay para maluwalhati din niya ang Diyos na kanyang Ama. Ang kalagayan at orihinal na katayuan ni Jesus ay mailalarawan natin sa salitang kaluwalhatian at walang ibang salitang makapaglalarawan. Ang larawan ng kaluwalhatian ni Jesus Sa aklat ng pahayag, inilarawan ni Apostol Juan ang kaluwalhatian ng ating Panginoong Jesus na hindi mayahalin tulad sa kanino mang tao. Ito ay mabasa natin sa Revelations chapter 1 verse 12 to 16 na ito ang ating mabasa lumingon ako upang tingnan ang nagsasalita at nakakita ako ng bitong ilawang ginto. Nakatayo sa gitna ng mga ilaw ng isang parang anak ng tao na nakadamit ng hanggang sakong at may gintong pamigkis sa kanyang dibdib. Ang kanyang ulo at buhok ay kasing ng balahibo ng tupa o niebe at ang kanyang mga matay parang apoy na nagliliyab. Kumikinang ang kanyang mga paa na parang tansong pinakintag at parang rumaragas ang tubig ang kanyang tinig. May hawak siyang pitong bituin sa kanang kamay at lumalabas sa kanyang bibig ang isang matalim na tabak na sa magkabilay may talim. Ang kanyang mukha ay nakakasilaw na parang matinding sikat ng araw. Malinaw na ipinahayag ni Juan na ang nakita niya sa kalulatian ay ang Panginoong Hesus. May natin sa ating kaisipan ang kamanghamanghang kalawalatian ni Jesus na nakita ni Juan. Ang kasuotan ni Jesus na hanggang sa akong ay sumisimbolo na siya ang ating dakilang saserdote. Ang sabi pa ni Juan na ang kanyang buhok ay kumikinang at kasimputi ng niebe at ang kanyang mata ay parang apoy na nagliliyab at katulad ng description sa Daniel chapter 10 verse 6. Ang katawan niya ay kumikinang na parang topas at ang kanyang mukha ay gumikislap na parang kidlat. Nagliliyab na parang sulo ang kanyang mga mata at ang kanyang mga paa kamay ay nagniningning na parang makinis na tanso. Ang kanyang tinig ay parang ingay ng napakaraming tao. Ang pagsasalarawang ito sa kalawalatian ng Panginoong Hesus ay nagbibigay din sa kanyang naguumapaw na kadakilaan bilang anak ng Diyos. Na sa sobrang dakila ng nasaksihan ni Juan, siya ay dumandusay sa paanan ni Jesus na parang bangkay. Sa mga oras na iyon, tiyak na napagunawa ni Juan ng kadakilaan at ang isinakripisyo ni Jesus sa mga panahong siya ay namuhay bilang isang tao. Isipin natin kung gaano kalaki ang isinakripisyo ng Panginoong Hesus dahil sa pagmamahal niya sa atin. Ang pagsasalarawan ni Juan at Daniel ang totoong larawan ng ating Panginoong Hesus bago at pagkatapos likhain ng mundo. Ito ang walang hanggang kalawalahatian at kadakilaan ng kanyang pagkajos na kanyang itinago habang siya ay lumalakad sa mundong ito bilang anak ng tao upang magkaroon ng katuparan ng plano ng Diyos na para sa ating lahat sa pamagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Sumakanya nawa ang kalawalahatian at paghahari noon, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ngayon, napakinggan po natin ang isang mga ngaral na ito at magbibigay po tayo ng reaksyon at the same time, ating kukunin yung tamang sagot. Pagamat siya ay nagpaliwanag, ito mga talata na ating babanggitin, ito ang hindi niya nakita sa kasulatan. Sapagat itong tanong na ito ang dapat nating malaman at masagot ng sinasabi po sa kanyang uh, video no? at magre-react po tayo na ito yung tanong. Nasaan si Jesus bago likhain ang mundo? So hindi po niya nabanggit ang mga talatang ito na aking pong iyahayag sa inyo. So sinasabi niya dito sa ating mababasa nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Ngayon, napansin natin dito, no? Bago likhain ang langit at lupa, nasaan nga ba si Jesus? Bago likhain ang mundo. Ngayon, hindi niya ito nabanggit ang mga talatang ito na aking isasama para sa pagkaunawa ng lahat. Basahin natin yung sulat ni Apostol Pablo. Dito po sa ikalawang Korinto 12.2. Nakikilala ko ang isang lalaki kay Kristo na mayroon ng labing apat na taon. Maging sa katawan ay ko o maging sa labas ng katawan ay ko. Diyos lang ang nakakaalam na inagaw hanggang sa ikatlong langit. Meaning, ang sinasawi po diyan, ang kalalagayan po ng ating Paneso Kristo ay mayroong tinatawag na ikatlong langit. Ano po yung ikatlong langit? Tuloy natin ang pagbabasa sa verse 4. Na kung paanong siya'y inagaw sa paraiso at nakarinig ng mga salitang di masayod na hindi nararapat salitain ng ta. Ibig sabihin po, yung palang kanyang sinasabi na ikatlong langit, yung po ang paraiso. So nakuha na po natin ang sagot na saan si Jesus bago likhain ng mundo, naroon po sa tinatawag na ikatlong langit na tinatawag na paraiso? Yan po ang simpleng sagot sa ating mga reaksyon sa mga videos na sa daming paliwanag pero ang sagot lang pala ay makikita natin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Thank you so much po sa inyong panunod. Please like and subscribe to our channel.